Ang kalaban natin, yung kalaban ng bansa natin, hindi tayo-tayo rin. Yung tribo nyo, kalaban yung kabilang tribo. Yung tribo ng kabila, kalaban kayo. Ano yan? Pare-parehas tayo Pilipino, pare-parehas kayong Muslim. Ano ba?
I would rather die as a hero telling the truth to the Filipino people rather than dying in vain.
Wala kayong kinalaman dyan, diretsahan lang. Oo, understood na yun, nagkakaintindihan na tayo doon. Pero hindi naman kayo yung sumaksak eh. Hindi rin naman kayo yung nasaksak eh. Ang nasaksak, yung isang pirasong tao dito, at saka yung sumaksak, yung isang pirasong tao din dito. Silang dalawa lang yun. Wala kayong kinalaman doon. Ako, I strongly suggest, wag nyo nang ganunin. Wag nyo nang irido. Kasi hindi nagme-make sense eh. Dalawa, ang mangyayari lang, magpapatayan lang kayo eh. Pero kailangan nyong i-consider na kayong dalawang tribo, hindi tribo yung nagsaksakan. Ang nagsaksakan, dalawang pirasong taong parehas pa silang tanga. Nagpatayan yung dalawang pirasong tao, pabayaan nyo sila. Kung maubos nyo yung kabilang tribo, anong pakinabang sa inyo nun? Kung kayo naman ang maubos ng kabilang tribo, anong pakinabang naman sa kanila nun? Eh parehas kayong dalawang magkakalaglagan eh. Ano ibig sabihin? Parehas kayong malalagasan ng tao, kailangan natin kayo. Kayong dalawang tribo, parehas natin kayong kailangan. Bakit kailangan yung magpatayan? Kulang tayo sa matitikas na mga tao sa Pilipinas. Kulang tayo sa matatapang na tao. Hindi ko maintindihan kung bakit kayong mga matatapang, nagsisipag-away kayo. Ang kalaban natin, China! Hindi nyo napapansin? Nasa gilid na ng bansa natin yung China, oh. Yung mga barko nila dyan, na parang akala mo normal na lang na may barko silang pandigma sa gilid natin. Ang kalaban natin, yung kalaban ng bansa natin, hindi tayo-tayo rin. Yung tribo nyo, kalaban yung kabilang tribo. Yung tribo ng kabila, kalaban kayo. Ano yan? Pare-parehas tayo Pilipino, pare-parehas kayong Muslim. Ano ba? Iisa tayo ng Diyos na sinasamba si Allah. Ano ba? Ang gulo ninyo eh. Huwag kasi kayong nakita nyong nagpatayan yung mga miyembro ninyo, nakikisawsaw kasi kayo sa away ng mga bata. Mga bata yung mga yan eh. Yang nagsaksakan dito sa Metro Manila, mga bata yan. And when I say mga bata, sino naman tanga gugustuhin mo makipagsaksakan sa kabilang tribo kung matino ka? Sino gustong makipagsaksakan sa kabilang tribo na alam mo magsisimula ka ng gulong na hindi titigil? Silang dalawa'y nagsaksakan, pabayaan ninyo. Wala kayong kinalaman doon, kayong magkabilang tribo, manatili kayo sa mga posisyon ninyo. Kailangan natin kayo. Huwag kayo mag-ubusan. Huwag kayo magrido. That does not make sense. Pare-parehas tayong mga Pilipino. Iisa yung Diyos na sinasamba natin. Palagay nyo ba matutuwa si Allah sa ginagawa ninyo? Kung nagsaksakan sila, edi bayaran ng kabila blood money. Problema na ngayon nila kung paano nila babayaran yun. Pero hindi ibig sabihin niya na magkabilang tribo, eh kailangan tayo mag-ubusan ng lahi, magrido tayo. Ang kalaban natin, ibang lahi. Hindi tayo-tayo rin yung mag-uubusan. Alam mo, yun ang sagot ko ron, brother. Dediretsuhin ko lang kayo, magkabilang tribo. Diretsahan lang tayo. Yung dalawang nagsaksakan dito, pabayaan nyo sila. Ang magkalaban, yung dalawang pirasong yun. Hindi kayo kayong isang buong tribo na wala namang kinalaman sa isa't isa. Nanonood si Allah sa inyo. Hindi matutuwa si Allah pag dalawang tribo naglalaban-laban. Hindi na yan tungkol sa Islam. Personalan na yan eh. Brother, you should learn peace.
Not war. Alam natin pare-parehas na matitikas at matatapang ang Islam. Ang mga Muslim, alam natin pare-parehas yan. We are willing to give our lives for our religion. Pero this is not about religion. This is about two individuals na sila mismo sa sarili nila yung nag-away. Hindi yan dalawang tribo at hindi rin yan magkaibang relihiyon. Iisang relihiyon lang yan. Huwag kayong magrirido. Ang kalaban natin nasa gilid ng bansa natin. Nasa loob ng bansa natin. Hindi tayo-tayo din ang dapat mag-away. Mas importante na yung galit ninyo kaysa sa kabilang buhay. Alam mo, Pilipinas, ipapaalala ko lang sa'yo. Do not put your anger in replacement for Jannah. Kakaintindihan tayo doon, brother?
Okay, boss. Okay, boss Chai. Salamat.